Hi guys, nandito na ako sa Mega Mall to watch a premiere, but before that, ikikwento ko sa inyo yung nangyari sa akin. Nahuli kasi ako sa Roxas Boulevard dahil speeding daw ako. Eh nung tinanong ko, saan nakalagay na ano, na may speed limit dito, sabi nila madami. So yun, aalamin ko pa kung totoo. Still, inargue ko dun sa officer na kung speeding ako, eh hindi naman ako yung unang ano, kotse magmula nung nag-green yung stoplight. So syempre ako, nakabase lang din ako sa bilis nung nasa harap ko, 'di ba? At ang dami nang dumaan before me. So bakit sila hindi hinuli? Bakit ako ang hinuli? Eh pare-pareho lang naman kami ng ano, bilis. Kasi nga di ba pag nagmamaneho ka, nakabase ka dun sa ano, sa bilis nung nasa harap mo. So, inargue ko 'yon. Bakit ganun ano? Like, ang hirap kasi dito sa Pilipinas dahil nga laging traffic, yung konting chance na pwede kang magmadali or bumilis para man lang mabawi yung na-traffic mo at matatraffic mo pa, ay syempre magbibilis ka. So, bakit ba may speed limit pa dyan sa Roxas Boulevard, bandang Baclaran, after Coastal Road, papunta akong ano eh, Makati. Bakit ba may speed limit pa dyan? Eh kung tutuusin, wala namang dapat tumatawid dyan, di ba? So bakit kailangan umalalay ng pagtakbo? At bakit 60? Napakabagal. Sino proproteksyonan mo kung wala naman dapat tumawid dyan? Supposedly, no? By law. Ah, meron yung mga nagtitinda ng mani, ano, kapag traffic. So, yon pwede. Pero yung, ano, sumunod ka sa speed nung, ano, nung kotse sa harap, tapos ikaw yung huhulihin kahit na mas madaming ganun din ang speed sa'yo, pwede. Meron pa silang ano eh, talagang parang camera, tapos nasusukat yung speed mo. Anyway, balak ko nga balikan para ano, para picturean or i-video kung meron ba talagang nakalagay na speed limit sign. Kaso ang problema, alam nyo, bawal din humawak ng cellphone, ano? Galing, no? So paano ko ngayon kukunin yun ng picture? Mamaya yun naman ang gamitin sa aking dahilan or puntos. Tas ayan na naman. Ano na naman, huli na naman ako. Ay nako, hindi ka manalo talaga dito sa Pilipinas, no? Bulok eh. Sorry, I have to say it. Akala mo naman yung lugar na yun eh laging maluwag, eh lagi naman traffic doon. In fact, sa totoo lang, kahit nga sa EDSA may speed limit na limit, eh nagtataka ako, lagi naman traffic sa EDSA. So, what's that for? At bawal din namang may Tumawid sa EDSA. Pero ayan, pwedeng magtinda ng mani pero bawal tumawid, di ba? Weird, no? So, I don't know, hindi ko na sasabihin na sana somebody would look into this kasi nagve-vent lang ako. Wala na. Ganito na talaga. Sinabi ko nga sa kaibigan ko na, bakit kaya ako ang hinuli, no? And he pointed out to me, and it's not funny, sabi niya kasi naka-luxury car. Kasi sabi ko, anong kinalaman nun? Sabi niya, well, kasi pwede kang maglagay kung sakaling it comes to that. Sabi ko, eh, hindi naman ako. Kasi nung pagkabukas ko pa lang, sinabi ko, anong violation ko? Nung sinabi nila na ganito, you exceeded the speed limit, I found it so ridiculous na sabi ko, sige, tiketan mo ako. Kahit hindi ko alam kung magkano. And I only learned na 1,000 pesos. Ah, okay lang. Well, actually, hindi okay yun. Kaya ko. Magbabayad ako 1,000, may pambayad ako. Pero masama pa din loob ko eh. Kahit na ba 50 lang ang chinarge sa akin or ano, or 20 pesos, hindi yun ang point ko eh. It's just so ridiculous. It's just so unfair, 'di ba? So, yun lang guys. Kung may similar experience kayo, just share it with me here. And better luck to me next time. Bye-bye.